Hello mga loves. Lingkod-lingkod ko ani mga loves oy, kay karon pa ko nahuman og silhig. Nagwawalis ako mga loves sa pa dito sa labas kasi yung yung labas namin, magwawalis ako sa labas ng bahay anang morning at saka afternoon, no? Pagkatapos magwawalis, ah, nag-upo ako dito kasi pinapawisan ako. Papakita ko sa inyo mga loves yung ano, yung bahay namin, yung paligid namin dito.
Yung mga dogs namin.
May maraming saging. <laughs> Kasi nagtatanim ako ng maraming saging dahil pag wala tayong kanin, may makukuha tayong pagkain. Ito na mga loves, oh, pakita ko sa inyo. Yan lang po ang bahay namin mga loves. Yung ito. Yan ang bahay namin. Kayan, maliit lang siya. Mataas, pero maliit kasi yung lupa ay hindi masyadong malaki. Ito naman ang ano, yung lalagyan namin ng mga helmet ng motor at saka doon ako maglalaba doon kasi nandyan ang ripo. At saka may maraming saging dito mga loves, oh, tinanim namin. Pinapalibutan namin ng saging yung buong bahay. Nandyan sa likod din, oh. Oh, saging doon, saging doon, saging at saka doon saging, no? Pero walang mga motor ngayon mga loves kasi may maraming nagre-rent. All, all the motors are rented. May ano pa ko dito mga loves, yung kamuting kahoy, yung balanghoy. Balanghoy sa Bisaya mga loves, sa, sa Tagalog is kamuting kahoy. Tinanim ko to mga loves. Ito mga loves, oh. Yan. Oh. Yan ang balanghoy ko. At saka sa ilalim nitong balanghoy mayroong kamuti. Ito, kamuti. Yan ang kamuti. Kasi nakakuha na ako sa isang vlog ko, di ba? Nakakuha na ako pero maliit pa yung bunga ng kamuti. Yung ba kamuting kahoy, mag-ano pa yan? Mag six months pa ang bunga niyan. Usa pa uh, makakuha tayo ng bunga, six months. Are loy, oh, magdabok asara man tong puspuro. Kasi maghahali, mag-ano tayo ng apoy dito kasi ang mosquito, yung lamok, marami paghapon na. Ito po mga loves yung place ng pa, bahay namin, oh. Ito bahay namin, yung paligid namin, oh.
Asa man na mo pasahero, busing.
Ang laki ng place, oh.
Para asa man na, asa man na.
May mga luti pa dito nga hindi pa na wala pang bahay, oh.
Asa man na siya? Asa dapat?
Yan mga loves, oh.
Kaya pa siguro no kay alas sais pa man to.
Yan mga loves, oh.
Oh. Yung may mataas na building yan. Yan ang grocery ng Alturas. Dito pod mga loves, may malaming view dito. Malawak, wala pang ano, wala pang tanim ng lupa dito, ang laki. Hmm. Kasi dito mga loves, may maraming kahoy, oh, mga saging ko may bunga na, oh. Yung saging ko mga loves, oh. Oh, may bunga na, oh, dalawa. At saka dito, tatlo. Hindi pa nakuna ng puso. May isa doon, may isa doon, apat. Ito mga loves, oh, ang laki ng lupain. Dito wala pang bahay, oh. Oh, yung lupa dito, ang laki. Ito ang place namin sa Panglao mga loves. At saka doon sa likod naming bahay, oh, may papaya ako doon, oh. Itong papaya mga loves. Nagtatanim ako ng puno ng papaya at saka saging kasi sinabi ko sa inyo ng isang vlog ko na yung dahon ng papaya, pag maliligo ako, kinukuskos ko ng ano, sa, sa skin ko, parang kumikinis. Oh. fifty years old, pag may ano, may makinis tayong balat, hindi naman masyadong mahalata na fifty tayo kasi yung balat natin hindi pa kumukulubot. Pag wala tayong perang ika-afford ng anong mga money, kumuha ka doon sa bag ko, yung child ko ng, o, kuha ka doon. Nya. Parang ano mga loves, mag-care ng self natin kasi fifty na tayo, pag hindi natin alagaing mabuti yung skin natin, tanawa da, kumukulubot na. Oh, lalong mag-alaga tayo ng ating skin dahil fifty na mga loves, oh. Yan lang ang suot ko dito sa, nagsushort ako mga loves at saka yung ano, t-shirt na parang duster. Kasi, kan, tukuruk-kruk, yung check-in ko mga loves. Jai! Tadi ko alig tuwa sa manok, kruk-kruk. Yung kruk-kruk ko. Yung kruk-kruk, kruk-kruk, kruk. Yung manok ko mga loves, oh. Kruk-kruk. Kruk-kruk. Oh. Parang nagha bigay ko tuwa sa manok, Jai, katong kuan kang tuwaan. Yung mga aso ko mga loves, oh, ang dami. Man, akuan sa batuwa sa manok, oh, mang daming mga aso ko mga love dito, oh. Sese. Ang daming mga aso. Pag mag ano, mag-upo ako dito, yung mga aso ko pumunta din. Yung manok ko mga loves, ah, pumunta na sa bahay namin mga loves, oh. Tanawa mga loves, oh.
Parang pumunta na sila doon. She, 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 she. She, she. Pumunta na sila doon, oh. Oh. Pumasok sa bahay mga loves kay gusto na nila yung ano, pagkain. Na bigyan ko na sila ng pagkain mga loves kasi hapon na. Para na silang na ano, sabi nila pagkain kasi matutulog na kami. Ari krokro. Krokro.
Bula badminton na nila.
Wa jud ko kahibaw asang bula. Krokro. Ari mga loves, nag ano, magpaano ko ng ilaw kasi madilim na eh. Na wala nang ano. Kruk. Yung manok ko mga loves. Bigyan ko ng pagkain. Bigas lang, hindi ako nakapalit ng ano. Ng ari krok. Pumapasok siya dito mga loves. Hapon na pa. Bago siya mag ano, matutulog, kumain siya sa siya muna. Mga loves, oh.